Di ba kaya doon? Gilid. Malapit na.
Oh, may bulaklak na yung King mango. Ang daming bulaklak dito.
Oo.
Oh.
Pisik, ano?
Oh, ang dami oh.
Galing, ano?
Mga kasolid, may bulaklak na yung King mango. Lahat ng tropa kong kasolid, makakatikim nito. Ayan oh, King mango yan. Yan lang ang pinapatikim sa akin ng utol ko eh. May mga bulaklak na oh, kasolid oh. Yan. Ang dami oh. Ang daming bulaklak ng mangga oh. Ah, ayan. Good morning mga kasolid. Nandito to ulit, nandito ulit tayo sa bukid para mag-grass cutter ng damo dun sa kalsada natin. Kasi nakakatakot maglakad kapag uh, pumapunta kami rito, maraming damo, baka makatapak tayo ng ahas. So kasama natin si Kambal, si Kid, ah, si Juboy Junior Ayan. Ah, kasama natin para matulungan tayo mag-grass cutter at maglinis ng paligid ng kubo. Ah, oras na ng merienda, kaya magmimerienda muna tayo. Samahan nyo kami mga kasolid.
Milyon, milyonaryo si si Kernel, eh, pagkatapos sabi niya. Hmm.
Paano didesisyonan yan eh.
Ayan, meron tayong kropek, nilagang mais, saging na lakatan, at saka sukang Paombong, at saka sa malamig ni Aling Glorin.
Wala, baka meron akong ulam sa likod eh.
Oh, mais, nilagang mais, oh. Ah, tapos kaya, ano, kambal. Oo, ah.
Ah, kaya pala binuksan ko. Kay Kambal. Mapapalutong eh. Ha? Limang piso ito. Ah, basta sa sari ka.
Mm. Kropek. <laughs> Paano kayo mapapatag yung mga, ano yan, matatanggal yung ano, kaya mo ba, ano yan? Ha? Maasarolin. Kaya mo ba? Ha? Sagot agad. Dapat lagi na gano'n, parang patag. Tapos yung mga kahoy, pagpuputol-putol niya maliliit, tapos itatalaksa natin dyan, no? Pwede yun. Hindi yata kaya eh. Ha? Ba, dapat naman, sa laki mo yan, kaya mo na yan. Ba, ako nga, grade six pa lang ako, nandito na ako eh.
Yung isang hagdan ba andun eh kay pare Jebo yun?
Hmm. Okay.
Ay, andun yun sa may gilid.
Hmm. Ay, iba pa yun, iba pa yun.
Yung sa atin doon. Ay, iba pa yun, ano?
Hmm.
Mayroon pa rin matino, ano?
Hmm. Leo Pahati, maraming salamat sa sukang Paombong na padala mo. Laila Grace Season, thank you very much sa sponsor ninyong sukang Paombong. Thank you. At sa malamig ni Aling Glorin, no? Buko juice.
Hmm. Mais kido. Mais.
Sige.
Ambal, mais pa.
Ito ko isa eh. Palutong.
Sarap to, no? Masarap pala itong ano, ano.
Hmm, nariwiwidaan para tayo doon. Kung wala tayo, andla tatapat ng secret eh.
Oo.
No.
Kada uwi, sa, sa uwi ko, bibigyan kita ng ano.
Aba. Ah, kailangan ng aking punta tayo, di tayo sa taron doon eh. No? Oo. Sarap sa suka na yan yung ano.
Ah, ito pa sa inyo. Hmm, muna kaya.
Hindi, buta na ako.
Sarap pala itong ano, kulopik ah.
Hmm, katitigil na supot yan nalanos eh.
Hmm.
Yeah. Nalanos eh.
Ah.
Palutong. Ay, bakit yan araw ay talaga naman niya ito eh, palutong ngayon, no? May palutong pang yung gano'n eh, yung sako, yung gano'n eh, malukong ano.
Hmm. Hindi ko ako. Hmm, nagtitimpla ka ng kape, eh, man ah.
Hmm.